seventy-two percent ng mga Pilipino ang nakararanas ng tooth decay na nagre-resulta sa pagkabungi, ayon po yan sa pag-aaral ng National Survey on Oral Health noong twenty eighteen. Pero dahil po sa kahirapan, hindi magawang makapagpakonsulta sa dentista o di kaya'y makapagpapustiso ng ilan. Sa ilalim po ng Ngiting Kapuso Project ng G M A Kapuso Foundation, tinulungan natin silang maibalik ang kumpiyansa sa sarili.
Sa bawat labahing kanyang tinatanggap, ang pag-asa ni Ramona na makaipon ng pera pampagawa ng pustiso. Higit isang dekada na raw kasi siyang walang ngipin na nagpapahirap sa kanyang pagkain at pagsasalita.
Matagal ko na pong pinapangarap na magkaroon po talaga ng ipin. Mahirap po eh kasi hindi katulad talaga ng normal na talagang nagagawa mo yung pagnguya, pagkagat.
On call lang sa paglalaba si Ramona, kaya ang kinikitang six hundred pesos tuwing may laba, sumasapat lang daw para sa gastusin ng kanyang pamilya.
Naku, ayan po ang talagang problema, pera. Kasi sa, ang alam ko po kasi pag nagpagawa ka ng pustiso, mga ten pataas. Simulat sapul, hindi na po ako nagkaka, nakakapunta sa mga dental para mapatingin ko po yung ipin ko. Ganun.
Kaya ang pangarap na pustiso ni Ramona, isinakatuparan na ng G M A Kapuso Foundation, katuwang ang C E U School of Dentistry at Nilo Dental Laboratory sa isinagawa nating Ngiting Kapuso Project.
Kami po yung nagpa-process sa mga dental prosthetic restoration. Masaya kami na makakatulong at makikita namin yung ating mga beneficiary na talagang karapat-dapat naman na mabigyan natin ng tulong.
Ang laki daw po ng pinagbata ko. Yung forty-six ko parang eighteen years old lang. <laughs> After thirteen years po, ngayon lang po ako nagkaroon ng ngipin ng ngiting kapusong katulad po nito ngayon.
Gaya ni Ramona, kitang-kita rin ang glow up sa mga ngiti ng iba pang beneficiaries.
Maraming salamat sa G M A Kapuso at sa C E U at sa mga dentistang tumulong sa pagbi-, pagbabalik ng aking magandang ngiti.
Ngayon, buong kumpiyansa na silang nakakangiti ng walang halong takot at hiya. Sa mga nais mag-donate, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada.